Isang maiksing komentaryo lang po, mga kababayan, sa pagkakasipa kay Chiz Escudero as Senate President, mga kababayan. Pero bago po tayo magpatuloy, bago po umpisahan, shoutout po sa ating po mga viewers na mangilan-ngilan. Shoutout po sa lahat. Marami pong salamat sa suporta. Sana po'y sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe to my small channel. Marami pong salamat. Yan, maraming masaya. Masaya ang mga matitinong Pilipino sa pagkakasibak ni SP Chiz Escudero. Mga kababayan, hindi po magtatagumpay ang kamalian at kasamaan sa mundo. Huwag po natin kalilimutan yan na ang kasamaan ay may hangganan. At naabot na po yung punto na yan na hindi na po karapat-dapat na magpatuloy as Senate President itong si Chiz Escudero, mga kababayan. Talagang napuno na ang mga matitinong senador. Actually, some of them ay matino. Meron pa rin pong mangilan-ngilan sa mga bumoto against Chiz Escudero na meron ding sangkot or sabihin natin sangkot sa mga ibang illegal na bagay. Pero bumoto pa rin sila para patalsikin si Chiz Escudero. Mga kababayan, tama lang ang ginawa nila dahil sobra na itong si Chiz Escudero. He was trying to protect the Vice President. Now, alam na this, mga kababayan, kaya pala sobrang kanyang pagprotekta sa Vice President dahil meron din siya kinatatakutan. Meron po pala siyang involvement sa flood control projects na yan. Nakatanggap pala ng malaking pera, mga kababayan, mula po sa kontraktor na ito ay dapat pinagbabawal kung bakit nangyari. Kaya dapat makasuhan ito. Hindi lang po yung kontraktor, dapat pati yung mga senador na involved. Number one na dyan, si Chiz Escudero. Pumapangalawa, si Joel Villanueva. Pumapangatlo, si Bong Go. At ngayon po, lately lang, pati si Jinggoy Estrada. Nababanggit na po ang kanyang pangalan. May kaso pa po itong plunder pero posibleng madagdagan pa po yan, mga kababayan. Kaya maliwanag at napakadali pong intindihin kung bakit po nila sinusuportahan si Sara Duterte. Sapagkat Kung si Sara Duterte ang naging pangulo, wala na. Wala na pong maibabato sa kanilang kaso, hindi po sila makukulong sapagkat i-cover up sila ni Sara Duterte. Yan po ang maliwanag dyan, mga kababayan. Simple lang ang rason. Nagsama-sama po ang mga kampo ng kadiliman at kasamaan. Nagsama-sama po sila. At gusto nilang maupo si Sara Duterte para hindi po sila malilintikan sa taong bayan. Yan, napakasimple po. Kaya, yun, they're trying to cover up each other. At si Sara Duterte ang kanilang pinupush, hoping na mawawala na parang bula na lang yung kanilang mga kasalanan. Ganun po yun. Mabuti naman, mga kababayan, mabait talaga ang Diyos na nakagawa po sila ng paraan headed by Senator Tito Sotto. Sila po yung nagkaisa, pinagkaisahan si Chiz Escudero dahil sumosobra na po ito. Sobra po yung kanyang, yung pang-delay sa impeachment na yan. Siya po yung gumawa ng paraan, kinasangkapan ni Sara Duterte, mga kababayan, to delay ito pong impeachment trial na to. So I am hoping, we are hoping, mga kababayan, na once and for all, matutuloy po ang impeachment trial na to sa Senado. Sana gagawa po sila ng move para buksan muli itong articles of impeachment na to na na-archive, mga kababayan. Tayo po ay may tiwala kay Senator Tito Sotto at napakaganda dahil andyan yung si Ping Lacson, kanya pong itinalaga as right hand, mga kababayan. At balita nga po natin na si Ping Lacson po magiging chairman po ng Blue Ribbon Committee. Dapat may integridad. Hindi po gaya ni Marcoleta, mga kababayan, na isang bias na abogado, isang bias na senador, isang DDS senator, yang si Marcoleta. Na sa pagmumukha pa lang, mga kababayan, ay talagang hindi mo na po mapagkakatiwalaan. So, good news po, tayo po'y masayang masaya. Alam ko pong hindi lang po ako, napakaraming mga Pilipino ngayon, ang mga matitinong Pilipino ang nagbubunyi, nagsasaya sa pagkakasibak, pagkakasipa ni Chiz Escudero, nila Jinggoy Estrada, nila Joel Villanueva. Yan. Ito po yung mga DDS senators. Mga malapit po ito sa Duterte, mga kababayan. Kaya na-reorganize po, na-reorganize ang Senate, mga kababayan. Meron na po tayong bagong mga leaders na pinangungunahan ni Senator Tito Sotto, andyan si Ping Lacson, si Migz Zubiri. I hope na itong si Migz Zubiri ay maging neutral, na hindi po siya maging bias sa Duterte. Dahil ito po, taga Mindanao siya, dating ano din, alay ng Duterte. So, I hope na maging neutral lang itong si Migz Zubiri, mga kababayan. So yan, mga kababayan, masayang masaya po tayo. And we are hoping na sana nga matuloy na po, sana matuloy na ang impeachment ni Sara Duterte. Magkaalaman na ang lahat para malaman po natin kung saan nga po napunta yung mga pera na yung mga confidential funds na yan. May pagkakataon po na mabuksan ang bank accounts ng mga Duterte at malalaman po natin kung sino po ba yung mga nagbibigay o senders ng pera sa accounts ng mga Duterte. Malalaman po natin yan. Aabangan po natin yan. Gising na ang taong bayan. Ang taong bayan ngayon ay masaya sa nangyari sa Senate. Sana tuloy-tuloy na. Hindi po tayo titigil dito, mga kababayan. Pagpatuloy po natin ang pagmamatsyag. Dahil matagal na po nila tayong pinagloloko ito pong past administration, mga tao ni Duterte na marami pa rin po sa kanila ang nasa pwesto ngayon. Dapat lang na masibak po itong mga ito. Dapat po na malinis ang gobyerno. Kaya malaki po ang ating tiwala kay Senator Tito Sotto na sana maging diretso ang pagtahak ng Senado. Hindi po pwede yung pagiwang-giwang. Hindi po pwede yung pagiging bias. Hindi po maganda yung isang Senate President na bias, mga kababayan, gaya ni Chiz Escudero. Well, parang isang bumerang na bumalik po sa kanya. Dahil nga po sa pagdidelay niya sa trial na to, impeachment trial sa Senate, iyan ang napala niya, mga kababayan. Kaya pala todo suporta kay VP Sara dahil may tinatago po pala ang pagtanggap ng pera mula po sa isang kontraktor. Ito po ay pinagbabawal. Ito po ay hindi tama. Sabihin na po natin na ganyan, na hindi po tama ang ginawa ni Chiz Escudero at pwede po siyang makasuhan. Hindi lang po siya, marami po sila, pati sila Jinggoy, sila Joel Villanueva, Bong Go, etc., etc. Kaya mga kababayan, patuloy lang po tayo sa pagsuporta sa atin pong mga matitinong leaders sa Senate. Sila Senator Risa Hontiveros, Tito Sotto, Ping Lacson, yung po mga matitino. At yeah, ako po'y masayang masaya na ito po ay nangyari, itong balasahang ito. At sana naman, as I've said earlier, na matutuloy na sana ang impeachment trial sa Senate. Alright mga kababayan, marami pong salamat sa panunood. Tutukan po natin ito. Walang kukurap. Tutok lang. Okay, isang magandang hapon po sa ating lahat.